Tingin mo malapit nang mangyari ito sa atin dito sa Pinas na yung mga teacher mag-shift na sila na magiging negosyante tapos mga ganyan na. Nababasa ko sa Reddit, ano, yung mga teachers doon, maraming reklamo, hindi marunong magbasa yung mga bata, marami na nafo-frustrate, low pay, ganun.
Will not shift. Probably magsa-sideline sila, pero in our country, yung low-paying jobs, like kunwari teacher, you can't afford to quit that and makipagsapalaran sa ganyan, sa business. I mean, usually ang nangyayari, it's yung business mo, it's in addition to your job. So, meron akong alam ko yun kasi meron akong yung mga college, yung schoolmates ko before, classmates ko, teachers sila ngayon, pero like may side hustle sila of selling stuff. Para may negosyo silang ganyan, nagtitinda ng ganito, tapos magpo-post sila sa Facebook na order na, ganyan, for delivery, meet up, ganyan. So it's on top of their profession, but I don't think it's gonna be like shift, like total shift na iki-quit nila yung profession nila for a chance on, a success sa business.
Hindi pa din tayo kasi ganun ka-urbanized dito sa bagay. Ito kasi sila, kunyari ito sa China, ano, highly urbanized na sila. As in, lahat ng syudad nila, parang BGC siguro, ganun, I guess. So, mas tumataas yung competition for white-collar jobs. Nag-o-open up yung blue-collar job sa urban areas. Kaya nag-shift ito sila. Kasi panibagong service kasi service sila eh. Parang, ano, teacher to business people providing services. Dito parang instead na total shift, magbebenta. Ganun.
Yeah, eh, kasi puhunan din naman, like how much, yung, I mean, compared to China, how much do our teachers earn? Kasi sa example nitong video, it's parang cleaning business. Kailangan mo ng pera for that, like equipment for cleaning. So we can't, a lot of our teachers can't afford that, or kung ano man yung other professions na kasing level ng sweldo ng teachers natin. Kung kailangan mo ng puhunan, it's not that easy for a shift.
Ang ano lang nung title nitong video, Societal Shifts Are Shaking Traditional Values. So yung economic shifts, chine-change lang. Ano, curious ako kung paano nito sine-shake ang traditional values. Siguro pwedeng, siguro nga dahil, siguro yung prestige din ano ng teacher. Di ba dito sa atin, dapat may title ka, di ba? Parang ganun din siguro sa kanila. Na, syempre teacher ka, tapos magiging parang cleaner ka, ganun. Yung tingin ng ano, pero
I mean, siguro yung I guess traditional value in a sense na working as a professional, like individual professional, kunwari, yun nga, engineer, doctor, nurse, teacher, ganun, versus magbi-business ka, magnenegosyo ka. Kasi traditionally, ganun yung, ano, 'di ba? Ganun yung dream. Meron kang profession, you're gonna work as an engineer, a doctor, a lawyer, a nurse, ganyan, ganyan, ganyan. Hindi naman traditionally na pagka-graduate mo, negosyo yung papasukin mo. So I think yun yung ibig niyang sabihin na societal shift na are shaking traditional values na instead na mamasukan ka as a professional dun sa inaral mo, you're gonna go into a business like totally different route. I think is yung ibig niya sabihin dyan.
sabagay, ganun naman, ano, parang social hierarchy-wise, parang merchants ang bottom of the, kumbaga, societal prestige.
Mm.
Merchants, artists, politicians, parang di ba ganun yun eh, doctors, lawyers, yung mga ganun.
Mhm.
Pero, okay. Unless oligarch ka.
Mhm.
<laughs> Na mataas ang tingin sa'yo dahil sobrang yaman mo. Alam mo na to, di ba ga? Yung lying flat tsaka let it rot sa kanila.
Hmm.
Yung lying flat, dahil sa sobrang competition. Di ba sa Japan merong mga hikikomori? Alam mo na yun, di ba ga?
Mhm.
Na ayaw na nilang mag-participate sa social competition, all that jazz.
Mhm.
Nag-withdraw na sila. Social withdrawal to the extreme. Tapos ito sa kanila, ganun din.
Hmm.
Pero instead na ano, na hikikomori ka, tuloy pa rin ang buhay mo, pero magla-lie flat ka na lang.
Oh, okay.
<clears throat> Hindi ka na mag-ano.
Kasi wala, hindi ka na magpa-participate. Wala nang, hindi ka na maghanap ng trabaho, ganun. Or kung magtatrabaho ka man, ano, minimal effort, ganun. Quiet quitting na yun na yung ano nila. Tapos yung lying flat, nag-evolve siya sa let it rot. Kaya mo na mabulok ang ano. Wala nang pake dyan.
Okay.
<laughs> Ganun na yung mentality nila sa sobrang taas ng competition.
Yeah, I can understand that.
Yung mga young generations na paparating yun sila. Lying flat and let it rot. Pero to sila, baliktad. Instead na mag-lie flat and let it rot, nag-pivot sila from white collar to blue collar. So, I guess pa, hindi nga sila cynical pa din. Meron akong isa pang napanood kasi yung lying flat, let it rot. May mga nagganito, nag-shift, pero nag-move sila pabalik sa rural area. Tapos, kinondemn sila ng gobyerno ng China dahil hindi sila supposed to be, hindi nila binibigay lahat para sa kapakanan ng party, ganun, or something like that.
Okay. Paano sila kinondemn?
Kinondemn sila, outcast sila dahil pinili nilang mag-provincial life.
Like, paano sila in-outcast?
Sa media.
Oh.
Pini-feature sila, ganun. Na,
Ako, akala ko like, they got like banned from certain privileges na ano. Pero it's like she name lang sila but not really. Akala ko inano sila ng government for, you know.
in a way, I guess. Pero ano, parang ang weird nun dahil porke ayaw mo na, balik na ako sa amin. Tapos sasabihin sa'yo na masama kang tao, ganun. Dahil hindi mo binibigay ang lahat para sa kapakanan ng bansa. Parang extreme ano naman.
Okay.
Nangyari kaya yan dito? Siguro pag dumami pa ang ano, dumami pa ang na tumira sa mga city, sa Manila, ganun, Metro Manila. Pero kung ganun lang din, baka mag-move out na rin sila sa ibang cities kung masyado na rin magiging ganyan na nawala ka ng choice. Baka graduate ka. Kumbaga may surplus ng mga nurses, engineers, ganun, art. Nababasa ko yun sa Reddit, engineer siya, tapos mababa lang yung sahod niya, laki-laki ng pinaghirapan niya para maging engineer. Tapos magiging underemployed siya pagdating sa Metro Manila. Eh di mas maigi pa ngang mag-move out ka na lang ng Metro Manila sa urban area. Forgo that prestige. Para mas Mental health mo, ganun yung buhay mo mas
Eh, pwede ka naman mag-engineer somewhere else. Kung kunwari yung skills mo is, you know, kung hindi ka appreciated sa where you're at, for sure you will be appreciated somewhere. I mean, given na yung skills mo nga is, you know, mataas yung level ng skills mo, someone will be willing to pay for your ano, magtatrabaho ka siya sa, I don't know, construction company or magtayo ka ng sarili mong company. Pero lilipat ka dun sa lugar where you are still in demand. Sadly, it could be outside of the country.
Ayun nga, may surplus nga rin tayo siguro dahil ganun na lang mag-a-abroad ano, dahil wala na dito, eh, parang makikipag-compete ka.
Mm.
Tapos mababa rin yung sweldo mo. Siguro kung top notcher ka, ikaw yung makakapili. Pero kung hindi ka naman top notcher, nakapasa ka lang, parang ano ka dun, tagilid ka na makakuha ng magandang opportunities. Nangyari na, eh, naalala ko lang yung pinsan ko, ano siya, doktor. Pero matagal na 'to, college pa lang ako, mga 15 years ago, gano'n. Nag-aral siyang mag-nurse para makapag-abroad siya. Doktor na siya dito. So, ramdam na noon pa lang.